Matapos ang nakamamatay na laban kay Brian, natuklasan ni Gon ang tunay na panganib ay hindi ang halimaw na kanyang nilabanan, kundi ang mismong kapangyarihan na unti-unting kumakain sa kanya. Pagkatapos ng matagumpay ngunit nakakapangambang laban, si Gon ay naiwan sa gitna ng abo. Nanginginig, hindi lang sa pagod, kundi sa takot sa bagong anyo ng kanyang Nen ability. Ang Jajanken Eclipse ay walang kapantay na lakas, ngunit ramdam niyang may kapalit ito. Habang dumarating ang kanyang mga kaibigan upang tingnan ang kalagayan niya, isang mabigat na tanong ang bumabalot kay Gon, hanggang saan niya kayang gamitin ang kapangyarihang ito bago siya tuluyang lamunin. Ang hangin ay mabigat, puno ng alikabok at abo. Si Gon ay nakaluhod, hawak ang kanyang dibdib habang dahan-daang bumabalik ang kanyang paghinga. Sa harap niya, ang Brian na minsang nagbabadya ng tiyak na kamatayan, ngayon ay wala ng buhay. Ngunit imbes na kaginhawaan ang maramdaman, isang kakaibang kaba ang bumalot sa kanya. Ano ito? Bulong niya habang tinitingnan ang kanyang kamay. Ang kanyang kamao ay nanginginig, at sa bawat pagpitik ng kanyang daliri, may mga mumunting kidlat ng aura na kusang lumalabas, parang hindi kontrolado. Ang pakiramdam ay mabigat, parang may bahagi ng kanyang kaluluwa na nauupos. Lumapit si Killua, gulat at nag-aalala. Gon, anong ginawa mo? Ramdam ko pa hanggang dito ang lakas ng Nen mo kanina. Para kang hindi na ikaw. Napayuko si Gon, hindi alam ang isasagot. Totoo ang sinabi ni Killua, sa sandaling iyon, ang kanyang katawan ay gumalaw ng lampas sa kaya niyang isipin. Ang eclipse ay hindi basta suntok, ito ay halimaw na nagtatago sa loob niya. Hindi ko alam, Killua, sagot ni Gon, nanginginig ang tinig. Pero ramdam ko, kapag inulit ko pa ito, baka ako mismo ang masira. Nagkatinginan sina Killua at Gon, at sa kanilang mga mata ay parehong kaba at tapang. Ang bagong kabanatang ito ay hindi na laban sa halimaw mula sa labas, kundi laban sa kapangyarihang nagsusumamong gamitin mula sa loob. Sa malayo, isang malamig na tinig ang umalingawngaw mula sa dilim, tila isang nilalang na nakaramdam ng puwersa ni Gon. Jajanken Eclipse, mukhang isang bagong sangkap sa kaguluhan. At doon nagsimula ang panibagong yugto, isang paglalakbay hindi lang laban sa kalaban, kundi laban sa mismong multo ng kapangyarihan ni Gon.